Nakita ko, binibihisan niya yung bata, nakagown na mahaba. Sabi ko, "Anak mo ba yan?" Hindi siya masagot.
Through sa FB po, nung nag-viral po siya sa 24 Oras, nung binalita po siya. Ngayon po na, syempre, nakasubaybay po kami sa mga balita. Updated naman po kami. Ngayon, nakita po nung asawa ko, dumaan po kami, bibili po kami ng pandesal sana. Nadaanan po namin, nandun na po sila sir, na sabi niya po sa akin, "Mel, di ba yun yung ano, yun yung batang nawawala?" Sabi ko, "Saan dyan?" Nung tinignan ko, sabi ko, parang hindi naman. Sabi niya, "Hindi, balikan mo, yun yun."
Bigla po siyang ano eh, binihisan yung bata, dinala yung bag, parang nag-aaligaga na siya, nakaalis. Kaya sabi ng asawa ko, sige sumakay kang motor, ikutan natin kahit saan siya pumunta.
Maraming maraming salamat po, lalo na po sa media, sa GMA. Malaking tulong po talaga yung nagawa ninyo sa amin. Sa taong nagmalasakit, matapang na sinubaybayan siya, hindi siya iniwan. Malaking malaking tulong po yun.
Pasensya na po, sorry po kung ano. May mali po talaga kasi di ko po tinurn off. Sinama ko po. Alam ko pong malayo po yung Pampanga pero po, di ko po pinabayaan po yung bata pero sana po, patawad po, sorry po kasi di po kasi ako masyado, pabigla-bigla po yung isip ko eh.